Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling po ito sa ating subscriber. Ngunit huwag na po nating banggitin sila para sa kanilang privacy. So narito po ang kanyang katanungan. Ate Stella, paano nga ba kausapin o makipag-usap sa kabit ng aking partner? So yan po guys ang tanong ng ating isang subscriber kung paano ba daw kausapin ang kinalulukuhan ng kanyang partner. So ating tatalakayin, so narito. Mahalaga na magpakita ng respeto at mag-ingat sa iyong mga salita kapag kinakausap ang kabit ng iyong partner. Dahil ang sitwasyong ito ay maaring maging emosyonal at sensitibo para sa lahat ng mga kasangkot. Narito ang ilang tips na ibibigay ko sa inyo o sa iyo kung paano mo siya makakausap ng maayos at hindi magdulot ng karagdagang problema. So number one, panatilihing kalmado at magalang. Maging mahinahon at huwag magpakita ng galit o emosyonal na reaksyon. Ang layunin mo ay maiparating ang iyong mensahe nang hindi nagpalala ng sitwasyon. So alam nyo guys, dahil relate ako dito, no, nung interrupt ko lang kayo, pasensya na po. Nangyari din po ito sa akin, sa, sa asawa kong Hapon. Eh, ayun naman talaga sa kultura nila, eh, mahilig talaga sila sa mga, uh, alam nyo na yon, malaro sila, no? So, nung nakita ko yung ano, nalaman ko yung babae, talagang kung ano yung, kung ano yung binigay ko dito na tinatalakay ko, ginawa, ginawa ko po ito. Kaya kayo na pong bahala kung susundin nyo ba ako o yung sarili ninyo ang inyong susundin. So yan yung number one, panatal- panatilihing kalmado at magalang. Maging mahinahon at huwag magpakita ng galit o emosyonal na reaksyon. Ang layunin mo ay mapaira, maparating ang iyong mensahe ng hindi nagpalala ng sitwasyon. Binalik ko lang po, pasensya na, no? Pinang, binalik ko yung number one. At ang number two naman, maging diretso, ngunit hindi agresibo. So ang ibig sabihin, maging direct po tayo. Direct po natin yung kung ano po yung sadya natin sa kanya o sa kanila, ngunit hindi sa agresibong paraan.
Sabihin kung ano ang nararamdaman mo at kung bakit mo siya kinakausap nang hindi naman siya ina, inaaso, inaakusahan o pinipintasan. So ang ibig sabihin yun naga, maging direct po tayo, ngunit hindi tayo agresibo. At uh, kinakausap naman natin siya na hindi inaakusahan muna o pinipintasan dahil hindi pa natin alam kung ano ang mga pangyayari. So yan po yung number two, ginawa ko rin po yan. Number three, iwasan ang personal na pag-atake naman ito. Hindi makatulong kung magmukha kang nagtatanggol o nagsasabi ng masasakit na salita. Instead, i-focus ang usapan sa iyong asawa at kung paano ito nakaapekto sa iyong relasyon. So, ang ibig sabihin, huwag po nating ilabas yung personal na pag-atake natin dahil hindi na po yun kasama. So, ang, ang i-focus natin yung usapan sa asawa mo at kung paano ito naging uh, malaking epekto o apekto sa iyon, sa inyong relasyon ng iyong partner. So, yan po ang pinaka the best para po malay natin maintindihan niya po dahil tao lang din naman tayong lahat na nagka, nagkakasala, no? Hindi po tayo Diyos na talagang perpekto. So, meron pa pong mga chance na tinatawag. Merong second chance. Pangatlo, kung hindi na, kayo na po ang nakakaalam. So, yan po yung number three. Iwasan ang personal na pag-atake. At ang number four naman, magbigay ng pagkakataon para makinig. Habang ikaw ay nagsasalita, bigyan din siya ng pagkakataon na magpaliwanag. Maaring may mga bagay na hindi mo pa alam. So ang ibig sabihin, bigyan siya ng pagkakataon kung ano rin yung nararamdaman niya. Kasi meron, meron kasing mga, uh, anong tawag dito, yung mga pangyayari na hindi natin alam, kagaya nung ano ng asawa ko, yung babae ng asawa ko, ang sabi niya sa akin nung tinanong ko siya, bakit ang asawa ko, bakit ang asawa ko na meron siyang asawa, uh, dalaga ka naman, bakit hindi ka naghanap ng ano, ng binata? Pero isa lang po ang sinagot niya sa akin na mahinahon dahil hindi ko nga siya inatake. Mahinahon ang salita ko, mahinahon din ang kanyang pakikitungo sa akin. Ang sagot niya sa akin, pasensya na po. Translate ko lang po ito sa Tagalog. Hapon po yun, ha? Haponesa po yun. Ang sabi niya sa akin, pasensya na, nagmahal lang, nagmahal lang ako. Minahal ko ang iyong asawa, wala nang iba, yun lamang. So, yan po ang kanyang sagot sa akin. So, anong gagawin ko sa sagot na yun?
Alangan naman na mag, uh, magwawala ako. So, napakaano siya eh, hindi, hindi ko alam kung paano ko sasagutin na meron pa palang ibang nagmamahal sa aking partner. So, yan po, no, na kailangan din tayong makinig sa ano natin, kaharap natin. So, yan po yung number four. Pasensya na po kung pinapapasok, eh, pinapasok ko yung aking karanasan dahil ito ang makatotohanan. Kaya itong mga binigay ko sa inyo, kahit sinaliksik ko yung mga iba dito, talagang makatotohanan ito. Meron talaga siyang ipe, uh, magiging magandang, hindi lahat na negatibo. Kasi kapag dinaan natin sa atake, aatakihin din tayo. Yun lang yun. Pag binulyawan natin ang isang tao, bubulyawan din tayo. Kaya wala pong katapusan. Kaya ang mangyayari, hiwalayan kaagad. So, wag po natin, kung mahal natin ang ating mga anak, nararamdaman ko kung ano kasakit, kung ano ang inyong pinagdaanan, kailangan talaga natin kung gusto pa nating uh, manatili ang ating pamilya na intact, no? Na gusto pa natin na talagang hindi, ayaw nating mawala sila, mawalay. Kasi yung sa akin, maliliit pa yung mga anak ko noon. Kaya yun, talagang uh, hindi ko pa naisip na kung halimbawa mawalan sila ng mga, ng ama, no? So, paano na lang? So, ako na lang ang nag-adjust. Kaya yan po ang mahalaga na makinig din tayo kung ano talaga yung sadya niya o ano talaga. Kaya wala akong maisip, masabi sa kanyang sagot na minahal niya lang ang aking asawa. So, yan po yung number four. At ang number five naman, magkaroon ng mga konkretong hakbang para sa hinaharap. Ano ba ito? Kung ang layunin mo ay tapusin na ang relasyon nila o ayusin ang inyong pamilya, magtakda ng malinaw na mga limitasyon at mga hakbang kung paano nyo pareho iiwasan ang gulo sa hinaharap. So ito po ay napakaganda, magkaroon ng mga konkretong hakbang para sa hinaharap. Huwag na nating isipin kung ano yung nakaraan sa hinaharap na. Kaya nga kung ang layunin natin ay tapusin yung kanilang relasyon, talagang pag-uusapan ng malinaw, magtakda ng mga limitasyon na yun na yun na sabihin mo, pag hindi pa rin, yun na, maghihiwalay na tayo sa legal na paraan. So yun ang ibig sabihin dito, no? So kailangan magtakda ng ano talaga, ng malinaw na mga limitasyon. At ang number six naman, huwag maging mapusok. Iwasan ang matinding reaksyon o magmukhang gusto mong gumanti. Ang iyong layunin ng upang maiwasan ang isang mas malaking problema at magtulungan sa paghahanap ng solusyon. So ang ibig sabihin, huwag maging mapusok, no, na parang nagmukha tayong gumaganti kasi walang patutungaha, patutunguhan kapag gumanti po tayo.
Alam ko, uulitin ko naman, baka sabihin nyo, hindi mo nalalaman kung ano yung naramdaman. Ramdam ko dahil naranasan ko rin. Ngunit, sinabi ko na, kung talagang gusto pa nating mabuo ang ating pamilya, kailangan nating harapin ang mga bagay-bagay na baka ito ang solusyon, no? Hindi proble- problema, kaya magtulungan na lang kasi yun ang nga sinabi ko na hindi po tayo perpektong tao. Nagkakamali, magkakamali pa. Hindi lang ngayon, sa hinaharap pa rin. Kaya kung ano po yung desisyon natin, tayo po nakakaalam. Ngunit kung sa isang pagkakataon pa lang, pwede nating bigyan ng chance. Ngunit, kung pabalik-balik, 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 kayo na po ang magja-judge, no? Kasi ang Diyos nga nagpapatawad. Tayo pa kayang tao lang. Bigyan natin ng chance, no? So, yan po yung number six. So, yan po ang ating uh, ano ngayon. Tandaan lang po natin na mahalaga pa rin ang iyong sarili at ang iyong emotion sa sitwasyong ito. Kung kinakailangang maghanap ng suporta mula sa pamilya, mga kaibigan o isang therapist para sa guidance kung paano harapin ang mga ganitong sitwasyon. Kung sa tingin mo na hindi mo kaya, ako kinaya kong mag-isa, ni hindi nakarating sa aking mga ano, sa mga kamag-anak ko sa Pilipinas kasi yun pa ang anuhin nila na mag, mag-aano ako. Pero nung bandang huli na, alam na nila, pero tapos na. Kaya kung hindi natin kaya, nandyan yung kaibigan natin, nandyan yung pamilya natin, humingi po tayo ng suporta. Maraming salamat sa iyong tanong at sana nakita mo ang vlog na ito para nasagot ko at nasagot ko ang iyong katanungan. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!